Yung school ni Ono tsaka ni Vince. Ayan. Andyan, dyan, dyan, dyan. Sana may, andun yung dalawa.
Tingnan mo, tingnan mo natin.
Ayan ang school nila. Ito, ito.
Hehe.
Maruska!
Haha.
Ayan.
Di ba dyan ako dati nag-aaral? Study ko. Haha.
Pang Sibol three naman to guys.
Yun, ano marami sa amin? Dinosaur tsaka.
Mga na bata.
<laughs> Sumabog na mga bata. Sa grabe talaga.
Si Erjan, si Erjan, parang hamok yun.
Kamakang tung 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 sahur.
Sila, sila mo, sila mo yun si Erjan, di ba?
Eh, Tito Erjan, hamok na bata yun.
Ano?
Ala, nakabidyo pa naman to. Ayan, may kasunod kami.
Yan ha, kaya ano ha.
Pinili mo yan, lilipad ako niyan.
Ayan, punta kami ng bayan guys. Bibili ng gamit nila.
Dati, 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 halatang hamok.
Gamit sa school.
Please, motor na yun ah.
Burger King ba tayo, mami?
Ala!
Hello, ayan, pupunta kami sa bayan. Bibili ng gamit nila sa school. Ayan si Ono. Si Vince, nandun na, nauna na.
Nagmotor po.
Say hi to my vlog.
Hi to my vlog.
Say hi to my vlog.
Ano?
Init? Sabi.
Baka sahur. Hindi. Hmm. Bang lapit lang kung mag-e-bike.
Mamaya kay Daddy ka na.
Pa.
Nakauwi. Yan guys, ito yung Walter Mart dito sa ano, sa Naic.
Uy, uy, sinabi mo!
Sapa. Ayan o. Oh. Malaking Walter Mart. Yan, araw-araw yan. Maraming tao dyan namimili. Pero sa bayan pupunta namin. Ayan, may Jollibee rin dito.
Sarap ko kumain dito.
Masarap daw kumain dyan. Sa Jollibee. Malapit na tayo. Malapit na kami sa bayan. Ito na yung bayan, guys.
Uy, Jollibee?
Naamoy niya yung Jollibee. <laughs> Ito, dito kami sa Robinson. Tayo. Park muna tayo, guys. Hoy, baba, please. Here.
Hello?
Ayan, nandito na kami guys sa bayan. Ito yung pinakaano nila. Ayan, may Jollibee din dyan. May Chowking. May Max. Dito kami sa Robinson papasok. Let's go.
Ha?
Papa, mami.
Lo.
Naiwan namin guys yung ano, lista, yung listahan ng bibilhin. Ayan na, dito ako, bumaba ako dito sa parking. Kasi kailangan tong listahan para sa school, mga school supply ba? Yan. May sounds man, so ay. Patayin muna natin, maka-copyright tayo.
Inakyat kami sa taas kasi nasa taas yung mga school supply. Ang ganda.
Ay, bibili. Bibili.
Ang cute ng basket, oh.
May apple pa oh.
Mga gamit. Ay, ballpen na. Black tsaka beans at saka red. Black at saka red.
Three pieces ball pen, blue, black, and red.
Ano yun?
Ano pen?
Marker din. Marker.
Tanan tanan! Tanan tanan!
Bugkatangatak. Bugkatangatak. Ruler.
Ano to?
Ruler.
Ay, yung ganito, oh.
Kids, bugkatangatak.
Yung gano'n dito. Crayola. Wala na yung maliliit na Crayola.
Isa individual siya.
Kano to?
Gano'n yan?
Ay, no, may mga tutorial to. How to
Uno!
C N T. Blue red pencil.
Ito pala Crayola, oh. Be.
Ayun na nga, ito na, meron na.
Crayola, kinuha mo?
twenty-four, oh. H two A. Ma, kalma ma. Ma.
Ito pa akong sakay sa ano.
Oh, lagot ka na. Ay, na H two R ah.
Ang ganda, oh. Kin.
Meron na ako niyan eh.
Ito, maganda to.
Ayun si Ono, oh.
Rebon. Ito, H two R.
Kina, kina, kina.
Ang cute ng mga...
Ito, bilis.
Ano yan, di battery?
Yan ang ka.
Ito nga, oh, maganda po, no?
Putik na meron eh.
Kina, big bike, oh. Ang dami, oh.
E-bike.
Oh.
Hindi dapat yun.
Kina, big bike.
Bike.
May orange pa, oh. May orange pa.
Ano to?
How much?
Ins.
Ano?
Inggit talaga si John si Jack nito.
Painggit ko na lang siya.
Magkano yan? two hundred eighty?
Oh.
Mura lang, no? Ha?
Ito, maganda. Oh. Pwede display. Araw, ano? Ah, tawag sa Kawasaki.
Bike oh.
Kawasaki, tsaka si Suzuki. Kawasaki, si Suzuki.
Ay, naikot pa. Ay, naikot pa.
Ano, maikot pa rin.
Lagay mo na yun doon.
Ayan guys, pauwi na kami. Sige, sige, atras.